Hola amigos, buenos dias! So how today? Naalala niyo po ba si Cinderella? Naku po ngayon, ganito na ang itsura niya. Yan po si Cinderella, losyang na. <laughs> At grabe ang kakapal ng mga damo. Matalahib. Ito amigos, grabe yung nangyari kay Cinderella. Puno ng talahib. Losyang na si Cinderella. Sira ang bubong. <laughs> Grabe yung talahib. Kailangan nating linisin. Linisin. Amigos, ang ganda niya. Amigos, ayun. Amigos, ito po ang aking bubunuin ngayon. Ang mga matatangkad na damo. Hindi ko siya ititrim kasi balak kong lagyan ko rin siya ng graba para hindi na i-maintain. No? Hirap kasi yung pag-maintain pa ganito. Kasi nagkaganito to dahil I was out for 1.5 months. Tapos sobrang dami kong gawain, napapabayaan ko siya. So, ang gagawin ko ay katulad ng harapan niya na graba para wala nang maintenance. So good luck to me! Ang init pa naman ngayon. So, umpisan ko na ang paglaban sa mga talahib na ito. Ang aking panlaban, ang aking magic pico. Kasi sa buong pag-garden ko, ito ang gamit ko. Kahit sa paghuhukay ng aking mga project, ito lang. Tsaka ito, sa weeding. Yung pagka mahirap bunutin ang ugat, napaka-helpful po nito. Useful pala, useful. Amigos, may nagtanong sa akin bakit daw parang hindi ako napapagod. Kasi sinubukan niya daw mag-garden, pero mga 5 minuto lang pagod na siya. Alam nyo, napapagod din naman po ako. At saka, siyempre lahat ng bagay na ginagawa natin nakakapagod, kahit anong trabaho pa yan. Pero, kailangan natin paglabanan yung pagod at magtiyaga. Kailangan sanayin natin yung katawan natin sa pagtatrabaho. Kasi pag sinanay nyong lagi nakaupo, yun yun.
Pag nagtrabaho, pagod ka agad. Pero pag sinanay niyo laging gumagalaw-galaw, physically work, masasanay kayo. Sanayan lang yan. Kaya, kung mapagod kayo, unti-unti. Halimbawa, ngayon, 30 minutes kayong gagawa. O, 30 minutes muna, then the next day, isang oras. The following day, isa't kalahati. Hanggang sa masanay kayo sa mga ginagawa niyo, no? Ganun. Ganun ang proseso. Pero kasi ako, simula pagkabata, sanay na ako sa ganitong trabaho. Kaya hanggang ngayon, lola na mi, pero sanay na sanay pa din. Hindi ko alam, amigos, kung may sense yung sinabi ko. Kaya, kayo na mag-adjust. So, ito po, amigos, natapos ko din ang paggagamas sa mahabang talahib. At medyo brown na yan kasi matagal na po natapos yan. Hindi ko lang naituloy dahil may mga dumating na bisita. So, hopefully, matapos ko, magsisimula na ako. At matapos ko before kami maglakad sa Camino. Ang laking trabaho. Ang goal ko is matapos ko at least ang flooring nitong likuran ni Cinderella. Kasi aalis po kami na higit isang buwan. Ni Don Pedro, maglalakad kami sa Compostela Walk. From France to Compostela de Santiago, Spain. So ayoko pong pagbalik ko eh, mahahaba na naman at gubat na naman ito. So yun, hopefully maumpisahan ko next week ang pagpo-flooring. Kahit man lang flooring. Oh, tambak. Good luck to me. And thank you, amigos, for watching.